Ah, wala.
Good evening.
Walang iba kung di si John Bartino. Ayan po, ayan ah.
Good evening po sa lahat.
Ayan. Sulit ang pagod bro, ano masasabi natin?
Ay, syempre, ayan, kahit pagod tayo, ayan, nakarating tayo dito sa ano, sa Binondo Intramuros Bridge.
Ah. Okay.
Ayan, ginabi na tayo.
Ayan, ayan.
Pero papunta po kami sa bagong pasyalan dito sa Manila. Di pa namin nakikita, malapit na.
We, di nga.
Okay mga kapatid, nandito po tayo ngayon sa Manila. Ayan, kukunan po natin ang video.
We, di nga. Sana all.
Nandito po, napakaganda. Ah, kami po ay nagala-gala. Ayan. Napakaganda po ng fountain. Ay. At time check po natin, ano, mag-alas siyete na po ng gabi. Ayan. Medyo naantala kami. Kasi sobrang traffic sa Roxas Boulevard. Sarado.
Nandun nga doon sa pala sa ilalim, oh.
Okay mga kapatid, nandito na po tayo sa Intramuros Binondo Bridge. Ayan, napakaganda po pala. Ah, makatagal-tagal na po tayo hindi nakakarating dito. Ngayon lang ulit po tayo nakarating.
We, di nga.
At time check po natin ay seven oh eight ng gabi. Ayan. At kung makikita po natin, ayan po yung ilog na yan. Yan po yung Pasig River. Ayan. Kaya napakaganda na po. Ayan, napakalinis na. Ayan. Ayan, sobrang ganda po.
Ayan, kukunan po natin yung ating pinakagwapong director ko sa vlog. Ayan po. Ah, wala.
Hello, good evening.
Walang iba kung hindi si John Bartino. Ayan po, ayan ah.
Good evening, masarap.
Ayan. Sulit ang pagod bro. Ano masasabi natin?
Ay, syempre.
Ah.
Ayan, kahit pagod tayo, ayan, nakarating tayo dito sa ano, sa Binondo Intramuros Bridge.
Okay.
Ayan, ginabi na tayo.
Ayan, ayan.
Pero pupunta po kami sa bagong pasyalan dito sa Maynila. Di pa namin nakikita, malapit na.
We, di nga.
Ah. Ayan. Ah, sulit po yung pagod namin. Sulit, sulit. Kahit medyo nantala po kami sa Roxas Boulevard kasi sobrang traffic po. Ah, nandun daw si ano, ang ating presidente, si Bongbong Marcos at saka si Sara Duterte.
Oo, oo, oo.
Ah, sobrang traffic po sa Manila at saka sa Luneta. Okay, let's go!
Sana all.
Okay, naglalakad po tayo dito sa tulay ng Binondo Bridge. Ayan. Ayan, napakaganda po pala dito. Hindi pa po kami nakakarating dito sa bagong pasyalan na sinasabi, mga kapatid. Okay, shout out! Okay mga kapatid, ah, so, napakarami pong tao. Ah, ito po yung napanood natin sa vlog ng ibang vlogger. Ah, bagong pasyalan. Ah, ayan. Ah, di po natin makuha ng view ng maganda kasi napakaraming tao po, sobrang dami.
One hour later.
Video. Okay. Ah, okay, ah, live check po natin, anong oras na ba? Okay. Ah, oras? Ah, andito na po kami sa, anong pangalan mo ito, bagong pasyalan?
Binondo to, Binondo.
Anong pangalan dito? Bagong pasyalan na ito? Anong... Ah,
Ah, ito, bagong pasyalan dito sa Binondo, no?
okay.
Intramuros, la sa Lawton.
Ah, Lawton.
Ah, Lawton.
Okay.
Sa Lawton, likod lang kamo ng ano, City Hall.
Malamig na.
Ah, post office pala, post office.
Okay mga kapatid, nandito po kami nagmimerienda. Sobrang daming tao po. Ayan oh. Napakarami. Ah, ito po yung bagong pasyalan dito sa ano, Manila. Likod lang po pala ito ng post office. Ah. Ayan po, nagmimerienda po kami. Pahirap pala ito ng itlog. Sarap na rin sa'yo bro. Ay, tubig na lang.
Tubig ako malamig. Dahil tsaka tubig na malamig.
Ah, medyo natrasado kami ng dating dito. Kasi sobrang traffic sa Roxas Boulevard.
Wala rin pwesto ron, no?
Ah.
Wala rin. Doon, papantayan ko na lang, bro.
Alam pangalan niyo, te? Mm. Si te. Oh, shout out po tayo. Naka-video po tayo. Ah, ano, John Barcelo. Kuya Deads T V. Okay.
Eh, kaya tubig na malamig.
Maliit lang, oh. Okay.
Kaya pala tahimik dito kanina eh. Walang mga...
Oh, ayan. Ayan, nandito na po kami sa, ano, ano, ano na ba to? Luneta na ba to? Nasa may museo pala.
Ah, National Museum pala.
National Museum, tapat. Ah, kami po ay pauwi na. Hindi po kami nakapag-video doon. Sobrang daming tao. Puro tao po ang makikita natin. Ah, next time na lang po kami babalik. Ayan.
Mga, mga ordinary dito, hindi mga...
Oo.
Sabado Linggo, maraming tao dyan.
Napakaraming tao pala pag mga ganitong araw. Hindi pala, hindi araw, gabi. Okay, kahit naman po lang tala yung punta namin ay sulit naman po yung pagod namin. Ayan.
Oo. Nakabito pa tayo tubig.
<laughs> Nabidyohan namin puro tao, <laughs> sulit pa rin. <laughs> Hindi yung view.